Anyways, nagbabalik indie film si Elijah Canlas para sa Raging na idinirehe ni Ryan Machado. Ito ay full-length entry sa Cinemalaya Film Festival simula sa October 3 hanggang October 12 sa Shangri-La Plaza. Ang unang professional acting career ni Elijah ay ang Sundalong Kanin ng Cinemalaya Film Entry noong 2014. Nasundan pa ito ng Cinemalaya Film siyang Edward noong 2019 at Blue Room noong 2022. Sa kanyang pagbabalik Cinemalaya, ang Raging ay tungkol sa naabusong lalaki habang nasa kalagitnaan ng pag-imbestiga ng mysterious plane crash. Kumusta si Elijah sa muling pagpasok sa Cinemalaya? Panoorin po natin ang VTR.
Now you're back.
Yes, we're back and it's my first na, I guess, starring role sa Cinemalaya kasi most of the times, mga ensemble films talaga yung nagagawa ko, like Sundalong Kanin, Blue Room, even Edward. So, to be in this film, it's really a great opportunity for me. Also, to be directed by my prof nung college, si Direk Ryan. Prof ko siya eh. Prof ko siya nung first year ako sa theater class ko sa UP Manila. And yung kuya ko din, yung brother ko, si Kuya Jerome, assistant director din dito and also creative consultant. So, nung nalaman ko, hindi, nung nag-pitch sila, hindi ko alam na si Direk Rai pala to at yung kuya ko. So, nung biglang lumabas yung mukha nila sa Zoom, ah, okay. Tapos nung nalaman ko pa yung kwento, ah, mas game na game na ako. So, I'm very happy to be part of this. Raging, it's set in Sibuyan. Period film siya. And it's story about male-to-male abuse and also mga crimes against nature, you know? May mining aspect din dito. At ang ganda-ganda ng isla ng Sibuyan. Kaya naging importante din talaga yung kwento. Especially nung nalaman ko about male-to-male abuse siya, which is a topic na very taboo sa Philippine cinema, sa mga kwento in general. Kaya para maging part ako ng ganito, tapos makwento yung ganito, na malakas yung pinaglalaban, papasalamat na po ako.
Okay, nagbabalik sa Cinemalaya si Elijah Canlas. Alam mo, kapag sinabing indie actor na magaling, talagang isa yan si Elijah Canlas.
After si Elijah BFF, nagsimula talaga siya as indie actor bago niya napasok yung mainstream, di ba?
Indie actor, yeah.
At and incidentally po, syempre na ano sa napanood niyo na si Elijah po ang tinanghal na Best Supporting Actor sa amin sa 37 Star Awards for Television, di ba?
Yes.
Pero si Elijah kasi talaga kahit anong klase ng role ang ibigay mo, nagagampanan niya na with full confidence doon.
Kaya niya. At saka siya yung ano, di ba, indie actor na nakatawid agad sa mainstream, di ba? Kaya pinagkatiwalaan niya rin siya ng mga mabibigat at magagandang role sa mga teleserye.
Yap, di ba? Doon nga sa ano sa teleserye na sunod-sunod ang teleserye niya sa isang istasyon, eh, di ba?
Bongga talaga, kapag ka mahusay kang aktor, kukunin at kukunin ka. Pero ito nga, balik Cinemalaya siya kasi doon siya nagsimula yung first movie niya, 2014 pa. Ang tagal na, di ba?
Ang tagal na, oo.
Pero yun nga, at ang pagkakaalam ko, BFF, naging best actor na rin siya sa Cinemalaya, di ba?
Oh, pero meron rin siyang hindi ginawa yung Kalel 15.
Oh, siya bida.
Napakagaling din niya doon. Nanalo ata siya doon. No? Kung hindi ako nagkakamali sa Urian, ha?
Pero friendship, naalala ko siya.
Oh.
Ito na, yung naalala ko yung movie nila ng Yumaong si ano. Kasama siya dun, di ba?
Sino?
Yumaong si ano, kasama ba siya doon? Yumaong Ricky Davao, di ba? Tama? Kasama ba siya doon?
Hindi ko maalala.
Yung ano, yung parang <laughs> Yung silang dalawa ni ano.
baka magkamali ako.
Tama, di ba? Oh, tama sabi ng aming AP, Miss Ann. Yung silang dalawa ni ano, Elijah Canlas at saka sino ba yung Edgar Allan? Ayun kung si Edgar Allan Guzman. Yung parang service, parang, ay di. Basta parang mayor doon si ano, ang galing nila doon.
Ricky Davao, oo.
Ricky Davao, mayor siya doon.
Ito ba Pero hindi yun ang Fuckboys. Hindi Ah, okay.
Ayun! Ay, ba't mo binanggit yung title?
Okay lang.
Oh, yun. Ang ganda, ang galing-galing niya doon.
Oo.
At even si ano, si Direk Ricky Davao.
Parang natamaan mo yung ano natin na wala ang monitor natin.
<laughs> Sorry, sorry. Pero totoo po, ang ganda ng pelikula yon. Talagang napansin ko doon si Elijah. Doon ko siya unang napansin.
Yes, magaling talagang aktor.
Bago sa ibang movie, di ba? Kaya nga, ayan, balik Cinemalaya, may movie na naman.
Oo.
At abangan po natin, sigurado nominado siya dyan for Best Actor dahil siya nga ang bida.
Oo.
Abangan natin kung siya mananalo, ha?
And speaking of indie actor, bukas po abangan dito 4 p.m.
Yep.
Ang isa pa magaling na indie actor, si Arnold Reyes ay bibisita po sa Marisol Academy. Oo.
Ay, abangan niyo po, ha?
Bukas po yan.
Kaya lang sayang wala ako.
Oo, wala ka, hindi mo araw bukas.
Sayang mag-ano pa rin si ano, hiding kay ano, kay Pearl Gonzalez, di ba?
Yes.
Sayang wala ako Pearl bukas.